Happy Teacher's Day!
Hello po! Ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng inyong ginagawa para sa ating bayan.
Hindi lang dito sa Lipa, pero sa buong Pilipinas. Dahil sa kanila, kaya tayo nagkakaroon ng mga professionals. Kaya nasasabi natin na ang kabataan, ang kinabukasan ng ating lipunan ay dahil yan sa mga teachers at syempre sa tulong ng magulang sa paghubog sa kanila. We're very, very grateful sa lahat ng guro dahil napaka-noblest job kasi alam naman natin, lalo na dito sa Pilipinas, na hindi ganun kalaki ang sweldo ng mga teachers natin, hindi sila nabibigyan ng ganung atensyon, pero the fact na araw-araw sila ay pumapasok para sa mga estudyante nila, it means na mahal talaga nila ang trabaho nila at ang mga bata.
Kasing sarap na may pamilya, talaga kasing sarap siya na may pamilya kasi nararamdaman mo dun yung pagmamahal ng mga estudyante mo, yung satisfaction sa sarili mo, fulfillment na kapag na-achieve ng isang bata yung kanyang dapat ma-achieve ay talaga namang ang sarap sa pakiramdam.
Napakasarap maging teacher, napakasaya magturo, lalo na pag makukulit ang mga bata.
Siyempre, napakasarap maging teacher. Lalo na pag napatuto mo ang mga estudyante mo. Lalo na pag grade 1, di ba? Sa'yo magsisimula yung foundation kami. Pag napatuto mo sila, ay, ang sarap na sa buhay.
Kasing hirap ng isang may asawa kasi parang kailangan ibigay mo po yung lahat. Kailangan ay magsakripisyo ka. Kailangan ng iyong time, ng effort. May mga bata din naman po talaga na hirap din talaga sa, kumbaga mabagal po kumatch up. So kailangan tiyaga, tiyaga, tiyaga.
Isa sa pinaka, pagka hindi mo sinamahan ng saya ang pagtuturo, sadya napakahirap, nakakapamuti ng buhok. <laughs> Gawa ng, siyempre may mga makukulit na bata na kailangang supilin minsan ang pagiging pilyo ng mga bata, yon. Pero ganun pa man, masaya pa rin ang magturo.
Ay, mahirap kapag lalo na mga bata matitigas ang ulo. Oo, hindi mo pa sila, saka yung hindi mo sila mapatuto kahit ano ang ginagawa mong paraan ng pagtuturo, hindi matuto. Talaga napakahirap, nakakalungkot.
Mula sa Fernando Air Base Integrated National High School, bawal magkasakit. Thank you, Chef Ayb's Paragis.
Chef Ayb's Paragis.
Ang estudyante pwede mag-absent, tuloy ang klase, pero pag ang teacher ang nag-absent, mawawalan, di ba? Hindi naman tayo kadong kadami ang teacher para may laging may substitute. So, gusto natin laging healthy ang ating mga guro. Gusto natin meron silang good night sleep para pag kinabukasan sa kanilang pagturo, talagang energetic sila. So, kaya nagbigay tayo nito.
Naisip ko na ma-invite kayo, mga Chef Ayb's Paragis na ini-endorse din ni Alex, ni Mami Pinty, Daddy Bonoy, dahil personally kami ay gumagamit ng produkto at alam namin yung magagandang effect sa katawan. So we wanted to share this with them, no, lalong-lalo na sa teachers, dahil sila yung everyday frontliner sa mga estudyante, maaga gigising, pag-uwi may mag-aayos pa ng lesson plan for the following day. Everyday po yan hanggang matapos yung school year and even after, no, nag-aayos pa sila. So hopefully, itong Chef Ayb's Paragis ay makatulong sa kanila at matry nila personally.
Di alam ng marami na ang damong paragis ay napakaraming benepisyo. Isa na dito yung pag nakakatulong mag-detox para sa atin, nakapag-cleanse ng katawan, at nakakapag-boost ng immune system natin.
Ang Chef Ayb's Paragis, 7 taon ko na itong iniinom at bago ko siya nirekomenda dito sa social media, buong pamilya ko nakainom na nito. Ito yung nakatulong sa mother ko, actually sa father ko at saka sa akin.
Ang maipapangako namin sa inyong mga guro ay magiging kasangga nyo ang Chef Ayb's Herbal Tea para sa inyong kalusugan, para mas marami pa kayong mga batang matulungan at mabigyan ng kaalaman.
Unang-una, maraming maraming salamat sa mga teachers kasi kundi dahil sa inyo, walang gagabay sa mga kabataan natin. At sana lagi kayong magpalakas ng katawan dahil nasa kamay nyo ang kinabukasan ng mga kabataan. Para sa inyo, Chef Ayb's Paragis, para makatulong sa araw-araw na stress, yung laging masakit na paa ninyo dahil matagal kayong nakatayo, yung masakit na ulo sa sobrang daming iniisip, maganda to, subukan nyo, nakakatulong siya makapagpaalis ng sakit ng katawan, makapagpa-relax.